sa totoo lang. Simula nung nahiwalay ako, siyempre, hindi natin naasaan, nahiwalay sa asawa, ganun. Eh, hindi na natin matanggap. Siyempre, kasi so very close ako sa mga anak ko eh. Uh -oh. Ang tatlong anak ko kasi, babae eh. Uh -oh. Ayun, yeah. -babae, anak, sobrang Sira. close sa tatay, uh -huh. di ba? Uh -huh. Siyempre, iniisip mo, gato, ganyan ka. Eh, nangyari na. Ay, nangyari. So, ayun, nahiwalay ako sa asawa. Diyan, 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 nagsimula na talagang hindi ko maisip. Pag, paginiisip iniisip ko, parang hindi ako mapaniwala, umabot ako sa gano'n na na yung walang wala talaga. Na wala kang, wala, walang wala talaga. Na hindi ko maisip. Ngayon, pag iniisip ko ngayon, hindi ako makapaniwala eh. Oh. Na ito to, biblical kasi, no? Romans 8.20, ang okay. sabi doon. All, things, uh, all things work together to for good to those who love God, to those who are walk according to His purpose. Yan yes. pa lahat na mangyayari sa buhay natin, masamaman o mabuti, siya'y kabubuti natin. Okay. So, inayaan ng Panginoon na mangyayari sa akin to, para at least may share ko sa iba na hindi na mangyayari. Doon sa lalo sa mga kabataan, di ba? Na hindi At sa mga, mayroon mo kung magsasalta na sa atin ng Panginoon. Sana binigay ko na lang sa iba yung, yung binigay blessing. ko sa yung blessing. Kasi ganyan lang gagawin mo, sasayangin mo lang pala. Kaya talagang nangyari, okay? Hindi, napariwara talaga ako. Eh. Talagang umabot ako sa punto na, isang, ayoko, isang taon akong di dilumabas ng bahay. Sa bahay lang ako, eh. nagkukulong uh -huh. sa kwarto. Talagang, totoo yung kasabihan, parang tumigil na yung mundo mo eh. Uh -huh. Ganun na tumigil yung mundo mo. Tsaka alam mo naman, Black Kristiyano tayo. Pero yeah. nawala yung pagka... Nawala yung pagka Kristiano mo eh. Nang nag ano, na... Na... Uh, Kumbaga, kumupas. Nawala, nawala. Na, tawag nag-backslide talaga. Ganun. Okay, like nang na, simple-simple lang naman. Ang buhay naman ha. Ang, dali na, mm -hmm. lang naman ang buhay. Napaka-simple lang ang buhay. Sa awit 15-1, nakalagay doon, brad, di ba? Siyang lumalakad na matuwid, gumagawa ng katuwiran sa kanyang puso ay hindi makikilos ka man, Untouchable ka pala. Huwag ka lang correct, okay, liligo. Okay, okay, okay. Huwag ka lang liligo. Sabi niya, kaya tuwa-tuwa ako. Eh. Tuwa-tuwa ako kay your miss ko eh. Kasi lagi niya sinasabi, God first, God first. Biblical yan eh. Iba, sa Mateo 6.33, nakalagay doon na seek first the kingdom of God and His righteousness. And, all, these, things, shall be added, to you. Okay. Paginoon mo pala ang Diyos, lahat ng gusto mo sabi, and all these things shall be added to you. Lahat ibibigay sa iyo. Kaya yeah. God first, lahat ibibigay sa iyo. Kaya talagang, 'Yun nangyari sa akin. Iniiaano Panginoon para ngayon maging ano ko ngayon, walking testimony ko. Hindi lang sa mga kabataan kundi sa mga PBA player Tama. na naglalaro na nabigyan din ng blessing katulad natin.